Nangyari kay Boss Toyo, ikinalungkot ng maraming taga-suporta.
Maraming netizens ang nalungkot sa nangyaring ito kay Boss Toyo, lalong-lalo na sa mga patuloy na sumusuporta sa kanya at sa fans ng Pinoy Pawn Star. Si Boss Toyo ang kilalang founder ng Pinoy Pawn Star. Namimili siya ng kung ano-anong gamit na may high value depende sa trip niya. Sa isang panayam nga kay Jason Luzades na mas kilala ngayon bilang si Boss Toyo, ibinahagi niya kung paano niya sinimulan ang kanyang business, sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga relo. Aniya, watch, Keisho, actually reseller lang ako, kumukuha lang ako sa supplier from one thousand six hundred, all the way from Cavite. Taga Cavite kasi ako, binenenta ko ng two thousand four hundred pesos, makauwi lang ako ng three hundred pesos masaya na ako, so ganun talaga yung humble beginnings ko. Isiniwalat din niya kung paano niya pinangarap na maging successful noong bata pa siya, kahit kasi noong bata ako, kahit puro ako kaanuhan, nandoon pa rin yung dream ko na balang araw yayaman naman ako, talagang minamanifest ko na magiging ganito ako, inuunti ko yun. Like yung Pawn Star, two thousand twenty-two pa yun project, nagawa ko siya ng twenty twenty-two, so, hindi ako tumitigil sa lahat ng mga iniisip ko, ginagawa ko, abutin man ng ilang taon, hindi ako titigil hanggat di ko ginagawa. Maraming netizens nga ang na-inspired sa kwento ng buhay ni Boss Toyo. Ngunit ano nga ba kaya ang nangyari ngayon kay Boss Toyo, na ikinalungkot ng maraming madla? Sa isang social media post ni Rendon Labador nitong Lunes, March eleven, mapapanood ang nasabing video ng pagbisita niya kay Boss Toyo sa hospital. Ilang araw na umano na confine sa ospital si Boss Toyo, kaya binisita siya ni Rendon. Nandito po tayo ngayon sa parking area ng isang medical center, para dalawin ang ating kaibigan na si Boss Toyo, dahil ilang araw na siyang na-confine, hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya, paglalahad pa ni Rendon. Kaya naman, inalam ni Rendon kung bakit nga ba dinala sa ospital si Boss Toyo, pero laking gulat ng huli nang ipasok sa kwarto niya ang mga bulaklak na pampatay. Sambit tuloy ni Boss Toyo, motivated? Motivated, pinapatay mo na ako eh, hindi naman motivated yan.
Nasa hospital pa lang si Boss Toyo, pero tila gusto na agad siyang paglamayan ng kapwa niya social media influencer na si Rendon Labador, pero depensa naman ni Rendon Labador, hindi raw panglamay ang dala niyang bulaklak, dahil nakalagay pa mismo sa sash nito ang wish niyang gumaling si Boss Toyo, dahil mawawalan siya ng kakampi sa isang basketball event. Mababasa nga sa ribbon na to Boss Toyo, pagaling ka para sa Motivated three on three natin from Team Rendon. Dagdag pa nga ni Rendon Labador, wala akong kakampi pag di ka gumaling. Samantala, wala pa namang malinaw na pahayag si Boss Toyo tungkol sa kanyang naging sakit. Maraming mga madla naman ang nagpaabot ng kanilang panalangin para sa agarang paggaling ng Pawnstar founder na si Boss Toyo.